Kangkong, kangkong. Yan. Hagpat tayo. Ah, paghagpat tayo ng kangkong. Yan. Siyempre. Sarap na gulay talaga itong kangkong. Yan. Siyempre, kailangan mo siya tingnan. Baka mamaya may ano siya, may uod. Yan. Pag wala namang kangkong, pwede, pwede naman yung haluan ng ano, mga repolyo, ganyan, pichay. Yan. Kahapon, no, uh, i-share ko lang din sa inyo, no. Kahapon, no, diba may post si S B. No? Nag-comment kami doon. Nag-comment ako doon. May umiyak doon na Boy Bisa Fanatics. Yung, yung tipong hindi siya mananalo sa, sa asara namin, napikon. Sabi niya, ang sabi sa akin, kung, kung mag-sparring ba daw kami ni, ni Kangkong, eh, mananalo ba daw ako? Isabi ko sa kanya, eh, ba't napunta sa Kangkong yung sa sparring yung usapan natin, eh, di ka lang makapanalo sa, ano eh, napipikon, umiiyak, nawa nga ako eh, kasi nahawa sila sa amo nilang iyakin. Iyakin kasi si Boy Bisa, kaya na, napunta sila sa Kangkong Nation eh. Diba? Mga Kangkong fanatics, no? <laughs>
Sige kami manday. Hindi ako.
Lakas, lakas ng signal ngayon, no? Hindi bumibitaw. Dapat pala nagla-live ako, no? Ang lakas ng signal ngayon, no? Talagang hindi nabitaw yung signal, eh.
Uy,
Hmm.
Uy, Ate Lucia.
Yan. Uy, shout out, shout out. May nan Uy, may nanood sa atin, no? Ayan. Ano, nagulay ako ng kangkong kasi kangkungan na rin naman, eh. <laughs> Yan, shout out sa'yo, brother. Ha? Yan, gulay tayo ng ano, kangkong natics tayo na yan. Kawawa, no? Yung tipong nagsisigaw-sigaw ka na lang, no? Tapos, yung inaasahan yung pinagyayabang na fight o pinagyayabang na laban, eh, mapupunta na lang na naman sa tune-up. Di ba? Parang nakakalungkot isipin na nauna kayo mag, ano, nauna na yung sabihin, oh, ante, it, makakalaban natin si ano, si kung sino-sino yung binabanggit, tapos ang resulta, ang resulta, hindi mo naman, hindi naman matutuloy ang laban. Parang pinapaasa lang yung, sa bagay, sanay naman umasa itong mga kangkong fanatics din na talaga naman, eh, eh kung sambahin nila si Boy Bisa, eh ganun-ganun na lang, eh kahit i, sa pagkain pa, kahit isungal-ngal na sa kanila yung katotohanan na walang ibang, ay kung sinong may dahilan, bakit napunta sa kangkungan, eh, itong boxer na to, eh talagang pinagtatanggol pa nila si Boy Bisa. Talagang naman. Di ba? Eh wala nang alam sa totoo lang, kung yan si Boy Bisa, hindi lang yan mag naging makasarili. Eh dapat sana si Cuadro Alas na si Boy, Boy Luhod or si Boy Hingal, eh nasa magandang sitwasyon sana ngayon. Yung masakit kasi dito, itong si si Boy Bisa kasi, paipal. Tapos kayo namang mga naniniwala kay Boy Bisa, ipal din kayo. Talaga naman halos nagpapaniwala pa, hanggang ngayon, hanggang ngayon nagpapaniwala pa kayo kay Boy Bisa ba? Gising-gising naman. Di ba? O tulad yan, gihagpatan na nako ang kangkong kay wala eh. Nangamuti na, nangangkong pa. Sus naman. Kaya kayo, pwede nyo naman punahin si Boy Bisa, hindi yung talagang inaano nyo si Boy Bisa, tinan nyo ang nangyari tuloy. Nawala ng bisa yung laban na inaasahan ninyo. Papaniwala kay kay Boy Bisa eh. Yan si Boy Bisa, puro kapahamakan lang yan, no? Diba? Puro lang yan kano, ito eh, ipapakita ko yan. Yan, yan yung kangkong. Ah, kangkong yan. Yung mga sumusuporta dyan sa mga kangkong nation. Hmm. Abay, gumising na kayo. Ha? Ay, tingnan nyo naman yung sitwasyon. Kayo, todo, pagtanggol nyo sila. Eh, sila, kita nyo naman, pa-easy-easy lang sila, di ba? Sus. Kaya yung, yung kangkong, ang halo ng kangkong ito, hipon. Eh, siyempre, ba, yan, oh, hipon.
Ayaw lagi anak ko pagputong.
Yan, shout out po sa ating five viewers dyan, no? Shout out po, no? Kaya yung mga ano dyan, huwag nyo na masyadong pagpapaniwalaan pa yan si Boy Bisa. Tingnan mo, ang gulo-gulo na naman nila, no? Dahil lang sa paniniwala nila, eh, mukhang kayo-kayo na lang naglulukuhan eh, di ba? Yun ang masa yun ang masakit dun eh. Yung, teka, teka.
Medyo masarap to niya. Ano sila to ng kwarta na? Ano ko kami na din. Namalit mo dahil na. Namalit siya pero na. Ano pa na na butang ay?
Yan guys, no, balik tayo sa topic natin, di ba?
Laban ng butang ay no.
<clears throat> Nagpapaniwala kasi hanggang ngayon kasi nagpapaniwala pa kayo kaya nagpapaniwala pa rin kayo dyan kay Boy Bisa, di ba? Nagpapaniwala pa rin kayo dyan kaya Casimero, di ba? Eh ang problema kasi, kahit wala ng katotohanan, halimbawa, ano sila, no? Ah, uh, nag-hype sila ng laban nila, nag-hype sila ng boxer na gusto nilang kalabanin. Eh ang resulta naman, hindi naman natutuloy, di ba? Tapos, sa pag nasabi nila yon, parang alam mo ba yung parang niluloko na lang yung mga naniniwala sa kanila, di ba? Kaya, ang ano talaga, parang lumalabas, naging uto-uto yung mga sumusuporta sa kanila eh. Kasi kung ano yung sinasabi nila, eh, naniniwala naman yung mga support, supporters ni Boy Bisa, ni Casimero, kasi yun yung pinapaniwalaan nila, kasi yun yung sinasabi. Di ba? Eh, kaya hanggang ngayon, madaming naniniwala sa kanila kasi madaming umaasa. Madaming umaasa na uto-uto dito sa magkapatid na to. Eh, kahit, oh, tingnan mo, anong sabi ni Boy Bisa? Lalayo-layo doon siya sa social media. Ba't nagpapaniwala naman kayo doon? Eh, hindi naman mabubuhay yan kung walang social media. Ano ba inaasahan nun? Di ba? Eh, umaasa lang naman yun sa kapatid pag may laban kasi may ten percent. Kaya nga ayaw niya, ayaw na ayaw niya bitawan yung kapatid niya dahil sayang yung ten percent na makukuha niya, di ba? Ganyan si Boy Bisa. Kaya kayo, kayong mga naniniwala kay Boy Bisa, mag-isip-isip naman muna kayo. Ang tagal na, ilang taon na ba naman, di ba? O, ilang taon na, ilang, ilang taon na yung gusto nilang makalaban, pero ang nangyari, ganito pa rin, oh. Di ba? Hmm. Taon na, twenty twenty-four na tayo ngayon, di ba? twenty twenty-four na. Tapos, umaasa pa rin kayo na makakalaban nila si Naoya Inoue. Ay, malabo po yan, no? Malabo na po yung mangyayari, ang gusto nyong mangyari. Kahit sila gusto naman nila eh. Pero alam nila sa sarili nila na hindi nila kayang makuha yung laban na yan. Sa status nila ngayon, sa estado nila ngayon. Kasi itong, itong Boy Bisa na to, hanggang ano na lang to, panira na yan sa momentum, alam mo, ano lang, uh, naninira na lang ng ano yan, ng mga plano. Ako, naniniwala ako, kung wala yung Boy Bisa na yan, matagal nang natuloy yung laban ng Naoya Inoue at saka John Riel Casimero na yan. Magandang laban naman yan, siyempre. Ah, good fight yan, maniwala po kayo sa akin. Pero ang problema, hindi nga matutuloy. Yan. Diba? Balik tayo sa topic. Natapos na ako magluto ng sinigang sa kangkong. Di ba? Kung ano kasi yan, makikita nyo, kung matutuloy man talaga yung laban na yan, dapat matagal na. Hindi na yan naaabot sa ganito na puro hype na lang yung ginagawa. Hindi aabot sa ganung punto yan. Diba? Itong mga supporters ni Casimero ngayon na nag-away-away, no? Eh, di naman nila kayang talunin yung mga kabilang kampo at talagang may paninindigan yon. Diba? Kita mo naman, kita nyo naman si si Kuya Nemuel. Alam nyo naman kung gaano kasulit supporters ni Casimero yan. Inatauhan eh. Naka, alam nyo ba yung na, naka, na-realize niya na, uy, walang patutunguhan tong sinusuportahan ko, napakabupos ng mga to. Diba? Kaya yun yung nangyari ngayon. O, tingnan nyo, tinatrasto kayo ng tinatrasto. Diba? Kasi nagising na sila, nagising sila sa katotohanan na walang patutunguhan yung suporta nila na ibibigay dito sa boxer na to. Ah, ito, ito ginagawa na to, parang ginagawa na lang, pag, ginagawang pagkapirahan na lang eh, di ba? Pera-pera na lang yung nangyayari kasi, di ba? Tapos umaasa pa tong mga naniniw... So, so, ewan ko ba? Talagang parang di man lang nila naisip na, oo nga no, kung matutuloy yung laban dapat matagal na, di ba? Eh dapat noon pa nangyayari na yan, nagaganap na yan, di ba? Eh ang nabalita ko ngayon, panibagong tune-up fight na naman daw yung mangyayari, di ba? Panibagong mga uh, panibagong laban na naman na walang katotohanan, di ba? Mm, di ba? Kaya dapat gumising na rin kayo, no? Kasi wala talaga yung masasayang yung suporta ninyo diyan sa magkapatid na yan. Ay, sus. Ayaw sa mga solid sumusuporta kay Boy Bisa, nako po. Ngayon gumising-gising na kayo, no? Walang mangyayari sa inyo. Di ba? <laughs> Walang mangyayari sa inyo. Ganito lang mangyayari sa inyo niyo, no? Oh, <laughs> di ba? Oh, di ba? <laughs> Nakakangkong na naman. Di ba? Ganun, di ba? Mapapakanta ka na lang eh, di ba? Ayop KAHIMAS. Ay, shoutout po kay Ninong Ted. Yan. Yan. Sir, uh, Sir Teddy Gunban, shoutout. Ano, may kanta nga ako eh. Oh, di ba? Kangkong na naman sila. Hanggang ngayon, wala pang laban. Oh, di ba? Shoutout po kay uh, Dave Anselmo, mega mega love shoutout po sa inyong dalawa dyan, no? Sa inyong tatlo. Di ba? Wala. Hanggang kailan kayo magpapauto dyan sa mga magkapatid na kangkong na yan? Ah, hanggang kailan? Di ba? Matagal na panahon na. Taon na yung lumipas. Kung mangyayari, eh di nangyari na sana. Eh mukhang hindi nga mangyayari. Kaya walang nangyayari, di ba?
Mapapakanta na lang talaga tayo sa inyo eh. O di ba? Kangkungan na. O. Di ba? Mm. Nakita mo si Kangkong, ang taba na ulit. Eh, di, akala ko nga si Kangkong ilalaban dun sa junior middleweight eh. Di ba? Pang middleweight yung katawan eh. Yun ba yung may laban sa March? February, ilang araw na lang, February na. Tapos yung katawan niya parang pang middleweight. Um, naku po, sabi ko, nung nakita ko, nagtalon-talon pa doon, nag, sakop, ay, ito ba yung lalaban? Ang dami na naman kakong nauto. Di ba? Ang dami na namang mga tagatanga na, alam mo, masasabi kong tanga yung mga sumusuportang nagpapauto dito sa magkapatid na to. Di ba? Nakakalungkot isipin kasi nagpakatanga sila sa isang boxer na wala namang balak talaga yung boxer na yun na lumaban na. Ang nangyayari kasi dyan, ang ano dyan, pera-pera na lang ang labanan dyan, di ba? So, isipin nyo ba naman, aktibong boxer ka, tapos yung pag wala kang fight, yung katawan mo parang drum ang laki, di ba? Kaya bagay na bagay talaga bansagan ng kangkong yung mga yan, di ba? Oh, di ba? Kangkungan na. <laughs> Oy guys, baka iniisip nyo, ano, ha? Nang-trash talk na rin tayo naman na, ano, kasi nakikita natin mo. <laughs> Matalino ka talaga, Boy Bisa. Ay, sa sobrang talino ni Boy Bisa, brother, hanggang ngayon, hindi nila makakalaban si Naoya Inoue. Kasi nga, sa sobrang lupit nito ni Boy Bisa. Alam niyo naman si Boy Bisa. Sa sobrang bisa ng salita niya doon sa kapatid niya, hanggang ngayon yung kapatid niya tumataba ng husto. Napakagandang coach. Kaya sa mga boxer po dyan na nangarap na magkaroon ng magandang coach, sige, kung gusto nyo maging kangkong, lumapit kayo kay Jason Casimero. Kung ayaw nyo naman maging kangkong at maging matino yung buhay nyo, huwag nyong kaibiganin si Kangkong. <laughs> Huwag nyong kaibiganin si Casimero, di ba? Oh. Natawa nga ako, no? Yung, yung kung ano yung pasabog, no? Yun pala, si, si ano, si, si Champ Marlon Tapales, hindi pala talaga kilala si Casimero. Alam nyo kasi may ganito, uh, may ano kasi yan eh. Hindi porket lagi kayo magkasama, kilala nyo na yung isa't isa. Siyempre, baka nga nagkasama lang sila, pero baka nga hindi alam ni Champ Marlon yung totoong pangalan ni Casimero. Sino ba yung Casimero? Kasi madaming Casimero eh. Di ba? Kaya siguro kaya niya nasabi na hindi niya kilala. Di ba? <laughs> Pero ang taba na talaga ni Casimero eh, no? Grabe. Kala ko pang middleweight yung ano, yung katawan. Siguro baka lalaban sa middleweight, baka umakyat na po ng timbang para maging four division world champion. Kasi three division world champion siya ngayon. Baka gustong umangat yung timbang, kaya um, um, ano siya ngayon, no? Uh, umakyat siya, umakyat. Kaya nagpataba ng husto. No? Ganun talaga, ganun yun. Ganun naman kasi yung diskarte doon eh. Kung gusto mong umakyat sa taas, eh di pataba ka, di ba? Siguro nagpataba siya kasi nga balak niyang umakyat ng middleweight, no? Yan guys, no? Ah, maraming salamat po, no? Kasi ah, saglit lang tayo mag-live. Tinisting ko lang yung network ko at ano naman, bumalik na yung lakas ng P L D T ko dito, no? Yung wifi ko, bumalik na yung lakas at ngayon makakapag-live na ulit tayo. No? Maraming salamat po sa inyong suporta. Basta wag lang, wag na tayong sumugod doon sa kangkungan na, no? Thank you, thank you po kay Dave Anselmo, kay Sir Teddy Gumban. Thank you, God bless you guys. No, maraming salamat po sa support kay Kahimas. Babus!